Hindi magbibigay ng init itong shower heater kung idadaan mo dito sa kanyang linya. Alam niyo kung bakit mga idol. Good morning sa lahat mga idol. So nandito tayo sa loob ng CR. Meron tayong gagawin dito. Meron tayong itatama na isang nagkakamali na <laughs> gawain mga idol. Ng isang ano. So yung mga nagpa-practice lang ba. So itong video na po ito mga idol ay para lang po sa mga hindi pa alam ang mga gagawin tungkol sa trabaho na ito. So nandito tayo dahil itatama natin yung maling set up ng isang shower heater. So ito siya mga idol. Dito siya. Ayan, oh. So sa taas merong heater, merong breaker. So okay siya dyan. Ngayon ang problema mga idol dito sa kanyang mga pipes sa linya. So matagal na to na hindi gumagana dahil nga sa nangyaring setup dito. So ang nangyari mga idol ay ito, PPR yung sakto, tama yung ginagamit nila PPR, pero ang pag tingnan niyo mga idol ang paggawa, pag connect, yan, nilagyan lang ng epoxy. Tapos ito, yan, tingnan niya. Oh. Ayan, oh. Tanggal siya mga idol. So ito yung unang problema dito. So pangalawa, hindi magbibigay ng init itong shower heater kung idadaan mo dito sa kanyang linya. Alam niyo kung bakit mga idol. Kasi tingnan niyo dito, ito may supply. Tapos ito rin may supply papasok. So itong dalawang ito mga idol, papasok dito sa heater. So bali itong gold bulb na to, lalabas yung tubig yung dalawa dito, papasok dito sa heater. Di, hindi yan ganyan ang mangyayari mga idol. Isa lang yung ipapasok mo dito sa heater, itong yung blue. So dito papasok yung supply galing sa tangke. So ngayon, pag bukas mo ng tubig, papasok yung tubig, dadaan sa heater, tapos magti-trigger yung heater, ng water heater, tapos iinit siya. So lalabas yung init dito mga idol. Kaya yung pula, may indicator dito, yung pula. So ibig sabihin yan, init yan mga idol. Itong blue, dito yung papasok yung malamig, yung tama lang ang temperature ng tubig. So ngayon, lalabas siya dito at dapat magsusupply dito sa isa ditong linya mga idol.
So, ngayon nangyayari dito mga idol, hindi makapag switch, hindi makapag-on yung heater kasi nga papasok yung tubig sabay salungat. So, ang nangyayari, sinasalubong ng tubig na normal lang temperatura dito sa out, which is init yung lalabas dito. So, papasok yung tubig pag on ng bulb doon sa labas. Kaya ang mangyayari mga idol, hindi talaga iinit yung tubig. So siyempre, lalabas yung tubig dito sa shower. Eh, may mixer naman dito. Lalabas yung tubig. Kaso nga lang, walang init na lumalabas kasi nga mali yung kanilang setup. So ang dapat dito mga idol, wala itong supply dito. So dito lang. So mula dito sa init, dadaan dito sa angle bulb, papasok dito. Papasok dyan, dapat dito. So hindi to T mga idol, dapat elbow to. Papunta dito sa threaded elbow, which is dito ilalagay yung mixer faucet. Itong dalawang to mga idol. So ganyan yung mangyayari mga idol. So yan yung itatama natin at babaguhin mga idol. So ayan. Sana po nasundan nyo mga idol sa mga hindi pa alam ang mga gagawin ng ganito. So simple lang naman to mga idol kung alam mo kung paano. Pero kung hindi mo alam tapos gagawa na ng ganito, yun, nakaka-problema mga idol. So sige, isi-set up na natin yung tubo mga idol. So yun mga idol, simula na tayo. Tanggalin na natin itong mga tubo na to. Ito. Tapos ito. Mga idol, matatanggal lang siya kasi hindi siya naka ano mga idol. Yung pag ano niya, yan o. Lalagyan lang ng epoxy mga idol. Kaya madaling tanggalin. Yan o. Ganyan. Epoxy lang mga idol. Ayan. Okay. Epoxy lang to. Kailangan natin itong palabas para lagyan ng bago.
So dito tayo kukuha ng supply mga idol, dito. Papunta doon sa heater. May T dito mga idol. Ito yung sukatan natin. So mga idol, ito yung kanyang mixer mga idol. Kailangan nating i-balance siya. Kailangan naka-align siya para pagkabit natin sa kanyang bar dito, hindi mag ano, hindi siya, kailangan align siya. So ito na yung kanyang balance. So ganyan siya mga idol, no? Tama ni. Ada. Okay na. So di ara mga idol. Tawad na to. Kerong basta dah. Final. The final is good. Alright. So sampulan muna natin para explain ko sa inyo, para maintindihan niyo ng buti ba, sa mga hindi pa alam nito mga idol. Lagay tayo ng angle bulb dito. Dito papasok yung tubig. Dito dadaan ba?
Heart. Yung hugis ba. So balikan yan siya mga idol. Ayan. So tapos nang ikabit natin. So pakita ko na lang sa inyo mga idol. So ayan mga idol, mula dyan sa breaker, nakakabit yung wire supply papunta sa heater. Ayan yung heater. So mula sa heater mga idol, meron siyang mga outlet, mga in at saka out. Ito yung inlet, ito naman yung outlet dahil dito lalabas yung init. So ito yung inlet dahil dito papasok yung normal na tubig. So yung normal na tubig mga idol, nagmula dito. So ito din dito yung supply. Ito, itong elbow na to. So walang laman rin dito kasama. Itong elbow na to, galing to sa overhead tank. So dadaan siya dito. So nagti tayo dito mga idol para dito kukuha rin siya shower mixer. Ito yung mag-mix sa init. So kung sobrang init lang tubig galing sa heater, susuplayan mo ng normal na tubig gamit itong faucet na to. So pag ganyan siya, dito lalabas yung tubig. Pag sa gitna mo naman, lalabas yung dalawa. Pag sa dito naman, init lang yung lalabas dito sa dito mga idol dito. May lalagay pa tayong bar dito na papunta sa shower head. Tsaka dito sa telephone shower may dito sa ilalim. Yan. Dito natin ikakabit yung telephone shower. Tsaka dito pa sa kabila. So ngayon, yun, magmi-mix yung tubig na malamig at saka init dito. Kaya tinatawag ito na shower mixer. So may selector siya mga idol. Ito, yan, yan. Pwede mong idaan sa dito, gripo. Tapos itong isa, ayan, sa shower to mga idol, paakyat. So ito namang isa, ito yung sa telephone shower. At meron pang isa, itong sa bidet. Ito mga idol, nandito pa. Hindi, sa telephone shower, dito. Tapos itong isa parang sa, ano to? Bidet yata to. So dalawa yata itong out na ng, para sa telephone at saka yung ano, yung itong spring na ano, parang ano mga idol, bidet. So yun, dito magmi-mix yung tubig na lamig at saka init mga idol. So yun, dito diretso yung tubig papunta dito sa angle valve at saka dito yung control. Pwede mong i-on, pwede mong i-off. So dito papasok yung tubig papunta sa heater. Ngayon, pag pasok ng tubig sa heater at malakas yung pressure, Iinit siya dyan sa heater tapos ilalabas niya dito. Init na yung tubig na lumalabas dito mga idol, papunta dito. Dito sa linya na to. Hanggang dito. Dito. At dito na rin lalabas sa shower mixer. So dito iinit. Init yung tubig na lumalabas dito mga idol. Kung gusto mo ng init lang, so itong ano na to, ganyan. So yung open nito mga idol is pag ganyan. So pag ganyan mo, close yan. Ngayon, pag ikutin mo sa gitna, sa sentro, pag ganyan mo, lalabas yung dalawa. Magsusupply yung dalawang tubig, malamig at saka mainit. So dito lalabas kung saan mo gusto, pwede sa dito sa gripo. Pero kung maligo ka dito, lalabas yung tubig mga idol. Pwede rin sa telephone shower. So ganyan yung pagmimix ng lamig at init. Ngayon, kung gusto mo lang ng init, dito lang. So init lang yung lalabas mga idol. So ganito po. Ito lang po yung trabaho ng shower mixer sa shower heater. So ganito lang po yung pagsisit up mga idol ng hot and cold shower na may individual na heater. Ayan o, may heater. Tapos yung linya mga idol. Yung sa linya ng init mga idol, wag mo nang haluan ng linyahan pa ng supply papasok mula sa tangke, sa overhead tank, kasi magsalungat yung ano mga idol. Magsasalungat sila talaga mga idol, hindi papasok yung init. Dahil pag sinuplayan mo ng malamig dito, siyempre papasok yung malamig doon sa heater. So yung heater hindi makapag-engage, hindi siya makapag on ng kanyang heat ng heater niya. Kaya yun ang nangyari mga idol. Hindi nila nalalaman yung kung ano yung dapat na setup nito. So ganun lang kasimple mga idol. Madali lang naman kapag alam mo na yung gagawin mo. So ganito lang. So ito lang yung isa lang yung papasok mula sa overhead tank mga idol. Papasok dito sa heater, tapos lalabas papunta dito sa shower mixer at lalabas na dito sa shower. Ito yung shower eh, mga idol. Yan. Ito. So balikan yan siya mga idol, oh. Ayan. So ganyan yung mga idol, itsura niya mga idol. Ayan, oh. Pasok yung tubig na init dito at lalabas dyan sa, ayan, rain shower na yan. So mamaya mga idol, subukan natin yan.
So siguro kakabit lang muna, ikakabit na natin to. Ipa-finalize na natin to. Pwede naman siguro to yung tiles. Kung alam niya kung paano to tanggalin, itanggalin niya mga idol. So yun, kakabit lang muna natin. So yun mga idol. Yung holder nito, sukatan pa natin to. Yan. Bali, yan dito. Pwede itong taasan. So dito mga idol. So okay. Ito na siya mga idol. Ito na yung itsura ng shower heater natin. So ayan o, na-plaster na. Ayan, mula dyan. Yan, dyan sa pinaka-mixer niya. So bali ito yung pinaka-mixer niya mga idol. Yan. Mayroon siyang bidet. Yan. Tapos may telephone shower. So ito yun. Ayan. At saka may rain shower. Ayan. Yung malaki. Square. So ayan na. Plaster na natin mga idol. So ready to testing na yan mga idol. So on muna siguro natin itong breaker, naka-on na pala ito. Ngayon itong ano. Okay. So ngayon pag open natin to para on yung pag inopen natin tong valve niya, tapos pumasok yung tubig, saka open natin yung valve ng shower, saka siya aandar. So papasukan muna natin ng tubig. On natin. Ayan. So may tubig na. Ngayon, yung shower, baka mabasa tayo. On natin to. Kung saan mo yung agas. Yung gripo pala. Ayun, gumana na yung heater natin. So mamayang konti, pakiramdaman natin kung mainit ito. Okay. Ito. Ito. <laughs> Ito pala. <laughs> Ano pala ito mga idol?
Ito pala yung init. Ayun, mainit na. So, bali, ganyan yung temperature niya mga idol. Oh, mainit na siya. Ngayon, mix natin. Ayan. Medyo, ano lang, tamtamang lang yung init. So, yun na muna mga idol. So, gumana na yung shower. Pero, testing muna natin yung iba. Click natin. Yan. Oh, kabila. Yan. So, ito, yung rain shower mga idol. Ayan, oh. Mainit. Pero yung tubig dito, hindi lumalabas. Dito lang. Yan. So, yan. Mainit na siya. Pwede na maligo kahit ulan. <laughs> Ayan mga idol. So itong isa, itong telephone shower.
Sa
Eh, abot na.
tapos.
Yan. So dito na mga idol. Akala natin nag-burn out. Yun pala, bumigay yung ano, breaker. Nag-trip off siya mga idol kasi pino-full natin yung ano, yung heater, yung kanyang init. Kaya yun, bumigay yung breaker kasi maliit lang yung amperahe mga idol. Kaya sinuggest ko na palitan yung breaker para kung sakaling may kailangan na i-adjust ng full yung heater ay kaya ng breaker mga idol. So yun, hanggang dito lang mga itong video natin. Ayan. Yan, tapos na natin na set up yung hot and cold shower. So gumagana na siya mga idol. So yan, hanggang dito lang muna itong video. Maraming salamat sa inyong panonood. So God bless. Bye bye.